So yun mga kaoblaks, ang gagawin natin ay papakuluan muna natin ito mga kaoblaks. Lagyan natin ng konting mantika mga kaoblaks. Yan. Ito oh. Ang gagawin natin mga kaoblaks ay pancit guisado at pasta ng spaghetti ang gagamitin natin. Bago no! Sabi ko na sa inyo, dito nyo makikita mga kaoblaks. Lagay na natin. Ayun. Set aside muna natin ito mga kaoblaks. Doon na tayo sa kabilang frying pan magluluto mga kaoblaks. Ayun. Simulan na natin mga kaoblaks. Magigisa na tayo. Ay, prito muna tayo mga kaoblaks. Bago to. Pasta ng spaghetti. Iba to no mga kaoblaks. Itong gagamitin natin mga kaoblaks. Ayun. Oh. With spaghetti, pasta. And then ito parangkap natin mga kaoblaks, sibuyas of course. And then, lalagyan natin ng baboy mga kaoblaks. So ayan na. Unahin na natin yung baboy. Yun. Prito-prituhin muna natin yung baboy para mas masarap mga kaoblaks. Mm, mga kaoblaks. Prituhin lang natin ng konti mga kaoblaks. Goods na ito mga kaoblaks. Medyo na golden brown na siya. So igigisa na natin mga kaoblaks. Um, dito natin ilalagay bawang mga kaoblaks. Ay! Nampu. Tapos sibuyas, sabayin na natin yan.
Yan, oh. Siyempre mga kaoblaks, may tira pa akong kalahating cubes dito. Chicken cubes. Lagay na natin. Ayan, luto-lutuin lang natin mga kaoblaks. Yung ricados natin. Typical na pagigisa. Ayun, haluin na natin. Yan mga kaoblaks. Lagyan natin ng oyster sauce. Kaunti lang mga kaoblaks. Isa yan sa nagpapasarap dyan mga kaoblaks. Lagay natin ng kaunting sili. Isa lang sili mga kaoblaks. Yun. Kasi gusto ko medyo nangangagat eh. Ayan mga kaoblaks. Hmm, yung aroma niya mga kaoblaks, grabe. Hinaan lang natin apoy, paminta. Siyempre huwag kakalimutan ang paminta. At maglagay rin tayo ng magic sarap mga kaoblaks. Yun. At saka, kaunting toyo mga kaoblaks. At paghahalo-haloin na natin ito mga kaoblaks. Ayan. Lagay na rin natin carrots natin mga kaoblaks. Kasi goods na to. Maglagay tayo ng konting tubig mga kaoblaks. Yan. Astig na yan. Pakuluan lang natin mga kaoblaks. Hindi paghahaluin na natin yung pasta natin. At kaoblaks, maglalagay tayo ng konting asukal. Isa yan sa nagpapasarap.
Ayan, antayin lang natin yan mga kumulo. Kulang to ng toyo mga kaoblaks. Yan, oo. Goods na to. Yan, kaoblaks. Lipat na natin yung sarsa natin. Yan, ganyan lang mga kaoblaks, oh. <laughs> Yan, kaoblaks. Okay na to, goods na to mga kaoblaks. Patayin na natin. So guys, yan na po yon. Yung pansit guisado. Pasta ng spaghetti ang ginamit natin mga kaoblaks. Yun, oh. Astig no. Ay. Tikman ko nga mga kaoblaks. Naku po, mukhang masarap nga talaga. Oh. Try natin kainin natin to. Subukan na natin yung niluto, niluto ko. Ito yun mga kaoblaks, oh. Pansit guisado. Ginamit kong pasta yung pangpasta ng spaghetti mga kaoblaks, oh. Mukhang masarap naman. Oh, tikman natin. Unang subo para sa akin kasi nanonood lang naman kayo eh. <laughs> Mmm! Hanggang pa mga kaoblaks. Huwag niyo tikman, baka makalimutan mga jowa nyo. Mmm! Sarap! Masarap talaga, friend, fairness. Ako talaga pag hindi masarap sinasabi ko, mga luto ko. Pero ito masarap. Mmm. Mmm! Sili ba, kaoblak? Mmm. Mahilig ka sa sili? Kahit kalam? Mmm. Mga kaoblaks, good morning, good morning. Maaga tayo ngayon. Kasi kanina mga kaoblaks, nagpapawis na ako. Nag-jogging na ako. Tapos yun, pagdating ko, nagutom ako, kaya nagluto ako nito. So naisipan ko may, may bawas na yung spaghetti pasta dyan. Kaya yun, yun ang niluto ko. Ginawa kong pansit guisado. Pero hindi naman to totally mga kaoblaks yung pasta natin dito. Yung katulad naman, medyo malalaki. Medyo maliliit to eh. Mm. Mm. Ang sarap, napakasarap talaga. Mm.
Lalo mga kaoblak kung hindi ko na lang ito inaluan ng celery. Pero mas maganda sana may celery. Pero ayos na. Dus na ito mga kaoblak. Sige mga kaoblaks, kain muna ako. Gutom na ako. Have a nice day. Ingat po tayo. Magtatrabaho dyan. Ingat po palagi. Bye-bye!